What's up, mga kabonsai trip? Meron tayo dito Clerodendrum Wallichii o Indian beads. So, napropagate ko na rin pala yan. So, kaya may mga putol yan dyan. Ayan, sinilip ko siya. Ayan, inasa ko yung paso. Madamo na rin. Then, ito sa tingin ko, nag-fuse na itong dalawang ano, puno na yan. So, ang plano natin dyan, i-uproot muna. Ayan, para makita natin yung tsura. Ayan na nga. Ayan yung root ball. So, parang puzzle, no? Ang hirap ng ano. So, saglit lang yan. Mamagicin natin yan. So, ito yung ano, ayun, may tinubuan pa ng maliit. So, ganito lang kabilis. Diba? Magic. And yung isa naman, ito yung tsura ng ugat niya. Nakasplit. Para siyang luya. <laughs> So, sa mga nagtatanong kung anong gamit kong potting mix, ito, yung Humis na may 10% na loam soil, dahil wala akong river sand. Humis muna. So, kaya may loam soil para may onting nutrients din siya. Ayan. So, effective kasi sa akin, guys. So, iba-iba naman tayo ng ginagamit na potting mix. As long as buhay yung mga tanim natin, walang problema doon. At, syempre, mabilis mag-drain yung tubig, katulad niyan. Para hindi siya magkaroon ng root rot sa ilalim. Mahirap kasi pag natatambak yung tubig sa taas. So, ito pala yung bulaklak niya. Ayan. So, yun lang. Dali.